Kung sino pa yung mga influencer ng mga motovlogs, sila pa yung nangunguna sa pagiging kamote. Yo mga kaibigan, mga kachismoso at kachismosa, meron na naman tayong pag-uusapan ngayon, no? Isa itong motovlogger na naman or lady motovlogger na parang katulad din ni YANNA Motovlog. So siya yung pag-uusapan natin ngayong araw na ito sa ating vlog dahil nasangkot sa isang aksidente. And may mga videos din na kumakalat kung papaano siyang mag-overtake sa mga solid na yellow lanes, ano, sa isang road sa Mindanao. So sino nga ba ito? So yan ang ating pag-uusapan ngayong araw to dito sa ating vlog. Let's go! So ayon na nga mga kaibigan. So ayon dito sa ating source, no, noong June 1, 2025, inuulat na nasangkot si Lodi Ash sa isang aksidente sa kahabaan ng Route 955 sa Mat-i, Claveria, Misamis Oriental. Ayon sa mga ulat, bumangga ang kanyang Kawasaki Ninja ZX6R sa isang tricab o bao-bao kung tawagin sa lugar nila habang nasa biyahe. Agad siyang dinala sa ospital matapos ang insidente. So yun guys, panoorin muna natin ng saglit itong video na to, kung ano yung ginawang attitude ni Lodi Ash sa kalye. At tayo na rin ang uhusga. Ano, kayo mga viewers, kung ano yung magiging ano nito. Sa tingin nyo, nakarapat dapat na mapataw na kaso laban sa lady vlogger na ito. Let's go! So yun guys, base sa aking panonood ng video na ito, no? So talagang medyo mayabang nga din sa pagmamaneho sa daan itong si Lodi Ash, no? So ano siya eh, nakita na na solid ano double solid lane yun na magkabilaan. So ibig sabihin bawal mag-overtake, bawal kumaliwa or kumanan, ano, or bawal mag-U-turn, the rest bawal, kailangan diretso ka lang sa lane mo kung saan ka pupunta. So ginagawa nila, meron pa siyang nagpo-point pa siya ng paturong ganon. Ano, nag-overtake pa siya sa mga tricycle, ano, at makikita niyo naman sa video kung ano yung ginawa niya. Ginagawa nilang racetrack yung public road, no, na hindi nila iniisip na pwede sila nga maka disgrasya sa mga kasabay nila sa daan. So anong nangyayari, no, sa mga vlogger na ito? At ang daming kamote. At isa pa, influencer sila. Ano, moto vlogger. Maraming nagpa-follow sa kanila. Actually, kung di ako nagkakamali, ang follower niya sa Facebook page niya is 2 million followers.
Pwera pa po yung likes. Pero sa ngayon, dineactivate niya. So medyo matalino, ayaw niya siguro matulad kay YANNA. Pero syempre, hindi tayo papayag dyan na walang mangyari din sa Facebook page niya pag inactivate niya na yan. Kasi para sa akin, ano, kawawa yung tao nga na-aksidente dahil sa kagagawan niya. Sinasabi pa niya na agad daw siyang nagpreno, bigla lang daw nag-U-turn yung bao-bao kung tawagin doon, or yung tricab. Ano, which is parang hindi totoo. Ano, eh may ano din eh, may side comment din doon, ano, yung tao. Ayan, so mali unang-una, no, doon pa lang sa ginawa niya na ginagawa nila, dalawa kasi sila, ginagawa nilang racetrack yung public road is maling-mali na. Again, hindi sa inyo yung road na yan. Hindi niyo pagmamayari. Hindi porket naka big bike kayo, gagawin niyo na racetrack kahit saan man yun, kahit saan man kayo dalhin ng motor niyo. Lahat ng daan na dadaanan niyo is gagawin niyo racetrack. Dapat kinukonsider niyo rin yung mga makakasabay niyo sa daan. Ano, lalo pati influencer kayo. Kaya ginagaya ko yun minsan kaya dumadagdag or dumadami yung mga kamoteng katulad ninyo. So sabi pa dito sa ating ano, sa source, ano, sabi dito, matapos ang aksidente, naglabas ng pahayag si Lodi Ash sa social media upang ipaalam sa kanyang mga taga-suporta na siya ay ligtas at nagpapagaling. Nagpasalamat siya sa mga nag-aalala at nagbigay ng suporta sa kanya. So nag-update siya. Yun nga lang, hindi naman sa, ewan ko, hindi sa account niya yun eh. Parang ibang account kasi nga dineactivate niya yung account niya. And siguro kaya dineactivate niya yun, alam niya kasing mali siya. Ano, pero sa isang senaryo na video na nilabas niya, sinasabi niya na hindi niya kasalanan. Ano? Eh, unang-una, for sure kasi para sa akin, kaya ka bumangga doon. Kasi dapat sa malayo pala makikita mo na agad pag mag-U-turn yung tao. Or yung isang sasakyan or kahit ano sasakyan. Agad ka magmi-minor. Pero sa nakikita ko doon, sa akin lang naman mga kaibigan, ano, bilang isang motorista rin, mabilis talaga ang pagpapatakbo ni Lodi Ash. Ano, kaya hindi na kinaya ng pagpreno niya na makahinto siya ng tama. Kaya binangga niya or nabangga niya yung bao-bao. Ano, so ito yung issue. Lumabas din ang ilang video na nagpapakita umano ng pag-overtake ni Lodi Ash sa mga double solid yellow lanes bago pa ang aksidente. Ito ay naging sanhi ng diskusyon online tungkol sa kaligtasan sa kalsada at responsableng pagmamaneho. Yun na nga yung sinasabi natin mga kaibigan. Hindi mangyayari aksidente na yon kung talagang hindi nagpapasaway si Lodi Ash sa kanyang pagmamaneho sa daan, sa mga public road. Ano, so malaki talaga dito yung pagkakamali niya. Ano ngayon, eh, dineactivate niya yung kanyang Facebook page para sigurong masiguro niyang safe yung kanyang Facebook page para hindi mabura. Katulad na nangyari sa Facebook page ni YANNA. Matalino tong batang to. Ayan. So, maraming ilalabas at mag-update pa tayo dito patungkol sa isyong ito, no? Lalo na dyan sa ginawang kabalbalan ng isang lady motovlogger na ito, ni Lodi Ash. Sa ngayon talaga, deactivated talaga yung kanyang social media, which is yung Facebook page niya. So matalino talaga siya para nga naman hindi siya ma-report. Ayan. So kayo mga kaibigan, mga kachismos, kachismosa, ano ba yung side comment nyo patungkol sa video na to, ano? So pwede kayo mag-comment down dyan. Ayan, and sana makarating to kay Lodi Ash, no? So sana ito yung masabi ko sa iyo, kailangan ano, maging aware ka sa mga pagmamaneho mo. Hindi palaging porket naka big bike ka is puro yabang na ang gagawin mo sa daan. Ano, so siguro nakapag-aral ka naman, ano, at alam mo naman na yung public road is hindi racetrack para ganun ang gawin-gawin mo. So dahil sa kabalbalan mo sa daan, may nadamay ka pang mga tao. Ano, kawawa yung tao, as in basag yung bibig, ilang ngipin ang nawala, ano, dahil sa ginawa mong yan. No? Eh paano kung namatay yon, eh tapos may pamilyado pa. Ano, so sa mga motovlogger diyan na mga influencer din, no, na maraming mga taga-subaybay, eh sana maging aware kayo sa mga ganito. Kailangan na i-consider nyo rin yung mga taong pwede ninyo maaksidente dahil sa kababalbalan ninyong ginagawa, katulad ni YANNA at saka ni Lodi Ash. So, nagiging ano talaga ngayon na ang daming kung sino pa yung mga influencer ng mga motovlogs, sila pa yung naunguna sa pagiging kamote. Ano? So ngayon taon na to, 2025, dalawang motovlogger na yung nasangkot sa ganitong insidente sa ano ng ano, sa industriya ng pagmomotor. Ano? So inunahan talaga ni YANNA tapos sinundan pa nito. So grabe, ibang-iba na talaga yung mga lady motovlogger ngayon. Though hindi ko nilalahat, I do believe na marami pa rin mga matitinong rider dyan. Yeah, isa na dito si Jetli, pero minsan si Jetli kasi medyo nagpapasaway din sa daan. Pero sana, looking forward naman din, alam ko naman na si Jetli is ano naman siya, maingat naman din sa pagmamaneho sa daan at alam ko nagiging aral din sa kanya yung mga ganitong nangyayari. Yun lang, and once again, maraming salamat ulit sa mga sumusuporta dito sa ating YouTube channel. And wag nyo na, sa mga bago po, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe, i-like nyo yung video na to, i-share nyo na rin itong video na to sa mga kaibigan nyo. So that's it mga kaibigan, mga chismosos, kachismosa. See you on my next vlog. Bye!